Well, sigurado nga hanga ka nga dito sa ginawa ni Kentavious Caldwell-Pope para nga kay Anthony Davis matapos ng laban. Well, bago yan pag-usapan muna natin itong mga komento ni Tyrese Haliburton nang dahil ininis niya nga ang maraming Milwaukee Bucks fans sa kanyang sinabi sa post-game interview. Dahil matapos kasi ng kanilang big win kung saan tinambakan naman talaga nila ang team ng Milwaukee ay sinabi nga neto ni Tyrese Haliburton na excited na nga daw siya na bumalik sa kanilang bahay at maglaro in front of the Pacers fans. Nang dahil sinabi nga neto ni Tyrese Haliburton, "We've had regular season crowds better than we've played in the last two games." Meaning lang yan mga idol na parang mas better pa nga daw ang mga Pacers fans pagdating sa pagsuporta sa kanilang team kesa nga dito sa mga Bucks fans, at ang para bang mas maingay pa nga daw yung mga Pacers fan noong sa regular season kesa nga dito sa mga Bucks fans dito nga sa playoffs na. So yan nga mga idol ang mga komento ni Tyrese Haliburton na talaga namang nag-pissed off, nag-ignite sa mga galit at inis nitong mga Bucks fans na kanyang parang tinitira nga sa kanyang post-game interview. Kaya nga sigurado sa pagbabalik ng Indiana Pacers dito nga sa Milwaukee para nga sa Game 5 ay sigurado makakarinig ng malakas na boost ito ang si Haliburton. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Kentavious Caldwell-Pope at ang mga Lakers fans na humanga nga sa kanya matapos ng ginawa niya nga para nga kay Anthony Davis matapos ng kanilang laban. Well, matapos nga kasi ng naging game winner ni Jamal Murray over kay Anthony Davis ay makikita nga natin na tumaob din itong si AD kasama ni Jamal Murray dito nga sa Nuggets bench. At makikita natin dito na talaga namang nag-celebrate na itong mga Nuggets player at itong si Anthony Davis ay parang nadagana na nga na itong kanilang mga player at naipit nga siya. Makikita nga natin dito na tinutulungan siya ng isang Nuggets coach pero hindi nga yan naging sapat at talagang nadagana na nga yung paa ni Anthony Davis. Pero makikita nga natin dito si Kentavious Caldwell-Pope ay hindi nga dumiretso sa kanyang mga teammates para mag-celebrate kung hindi pinunta niya itong si Anthony Davis at tinulungan nga na makatayo at maalis ang kanyang naipit na paa mula nga sa kanyang mga kakampi. Hindi na nag-celebrate itong si KCP mga idol sa ginawang game winner, sa insane game winner neto ni Jamal Murray at kanyang tinulungan itong si Anthony Davis para nga makatayo and baka makaiwas na rin sa injury na pwede ngang mag-cause sa kanya nang dahil sa kaguluhan at commotion na ito. At yung video clip ngang yan ay talaga namang nagpahanga sa maraming Lakers fans dito nga sa ginawa ni Kentavious Caldwell-Pope. Salute nga daw para nga dito kay KCP na former player ng LA Lakers na tumulong din na magbigay ng kampyonato sa LA back in 2020. At yung video clip ngang yan ang talaga namang nagpahanga at ikinatuwa ito ng maraming Lakers fans and respect nga daw at salute dito kay KCP in helping Anthony Davis. And I think nakita ko rin mga idol nung sa live broadcast, hindi na nagtuloy sa pagse-celebrate si KCP at at the end of the game ay binati niya na lang itong si LeBron James para bang nag-usap sila, respect after the game. So yan nga ang magandang ginawa neto ni Kentavious Caldwell-Pope sa kanyang mga former teammate matapos ng heartbreaking loss nila in Game 2.